May isang serial killer na hindi pa rin nakikilala hanggang ngayon. May pitong babae kasi na nawala at natagpuan na lang na walang buhay. At ang ilan sa kanila, binalatan pa. Siya yung tinatawag na The Wednesday Strangler. Story time! Tinanong ko kayo sa isang video ko kung saan bansa ako susunod na pupunta. Yung magandang mag-story time. At madami ang nagsabi na pumunta ako sa Japan. Hindi ko naman alam na madami pala nakakakilabot na kwento dito. Ako nga pala si Buji at mahilig ako mag-story time. Kung di nyo pa ako pina-follow eh, i-follow nyo na ako. Isa sa mga disturbing na story ay ang kwento ng serial killer na The Wednesday Strangler sa Japan. Imagine, buong mundo hinahanap kung sino yung kriminal. May pitong babae kasi na bigla na lang nawala at natagpuan na lang napatay sa Saga Prefecture sa Japan. Naalarma yung mga tao doon at inisip nila parang may certain pattern sa mga nangyari. Baka isang tao lang yung gumawa ng karumal-dumal na krimen sa mga babae. So, paano nila nasabi yun? Yung katawan ng unang dalawang babae na nawala, nakita sa isang elementary school lang. Yung huling tatlong katawan naman, parehas na nakita sa ilalim ng iisang bangin. Dito pa lang mapapaisip ka na baka parehas yung kriminal eh. Pero hindi lang yun yung naobserbahan nila. Lima, doon sa pitong babae na biktima, eh napatunayang sinakal. Yung dalawa naman, hindi mo malalaman kung sinakal kasi binalatan yung katawan nila. Lahat sila, maliban sa isa, natagpuan na walang damit. At yung anim na biktima, nawala sa araw ng Miyerkules, Wednesday. Kaya tinawag na The Wednesday Strangler yung serial killer. Yung pinakabatang biktima ay eleven years old at yung pinakamatanda naman ay fifty. Nangyari to mula nineteen seventy-five to nineteen eighty-nine at hanggang ngayon, hinahanap pa rin kung sino yung serial killer. Matagal na to nangyari pero kinumpute ko yung mga taon. Kung twenty years old yung serial killer nung ginawa niya yung unang krimen, may posibilidad na buhay pa siya hanggang ngayon. At pwedeng isang Wednesday night, eh makasalubong mo lang siya.